Hello mga sis! For today's video ay gumawa tayo dyan ng polvoron. Yes, classic polvoron mga sis. At sa isang kawali nga ay magto-toast tayo ng harina. Ito ay half kilo mga sis. Mga around 4 cups siguro to. At ayan, ito-toast lang natin to hanggang mag light brown mga sis. Ganyan. Dapat nyo lang halo-haloin yan mga sis. Huwag nyo nang iwan-iwanan. Kasi madaling masunog to mga sis. Kailangan i-low fire nyo lang hanggang sa medium fire ang ating apoy. At ayan na nga, after nga mag light brown ng ating harina ay nilagay ko na yung ating gatas na 3 cups. At saka yung ating asukal na 2 cups. Ayan mga sis. Depende sa inyo kung gaano katamis ang inyong polvoron. Pwede man bawasan. Ganun mga sis. At after nga nyan, maihalo-halo. By the way nga pala, yung ating apoy ay pinatay ko na dyan mga sis. At yung ating butter na 2 cups. Ayan. At ihalo lang natin ito na maigi hanggang sa mag-well combine ng ating mga ingredients. At ayan na nga mga sis. Saglit lang ang paggawa ng polvoron. At after nga natin maihalo-halo yan ng maayos, ay ililipat na natin sa ating bowl para palamigin. Ayan. Palamigin lang natin to mga sis. Tapos nga niyan mga sis ay magmo-mold na tayo at maglalagay na tayo sa ating supot. Ito ang gagamitin natin mga sis. O, diba? Ang cute. <laughs> Sabi ng anak ko, enjoy daw ang pagbalot. Medyo natagal kami sa pagbabalot nito mga sis kasi medyo marami-rami naman pala yung half kilo. Ay talaga naman nasubukan ng aming pasensya. <laughs> Kasabay pa ang pag-iingay ng aking mga junakis. At eto na nga mga sis, diba? Ganun lang kasimple ang pagbalot ng ating polvoron. At hanggang dito na nga lang mga sis ang ating video. Panoorin nyo na lang po hanggang dulo. At maraming maraming salamat po mga sis. God bless you all. Babu!